Magandang umaga po mga kaFarmVin. Kumusta po? Andito na po ulit tayo sa may dampa po. At ang panahon po dito mga kaFarmVin ay ano na po, naulan na po. Kaninang madaling araw po ay ang lakas po ng ulan. At kahapon po mga kaFarmVin ay dumating po yung in-order po namin na trellis po. Ito po oh. Limang ano po ito, piraso, yan po oh. At kahapon nga po ay wala po tayong vlog mga kaFarmVin, pero naglagay po tayo ng pataba sa ating tanim na talong, tapos dito po sa ating tanim na mais po, doon sa ating pasunod po. Pero kulang pa rin po, naubusan po tayo ng 1620. Pero yung ammonium po ay may kalahating sako pa tayo, ay sabi ko po kay mami, magchat po sa bayan kay Ninang po. Ganun pa rin po ang ating order mga kaFarmVin. Itong ano, 8 feet by 100 meters po, ito pa rin po. Magdadala lang po tayo ng mga dalawang piraso po. Lalagay na po ng trellis natin. Dalawa lang po muna ating dala. Dito na po tayo sa ating taniman mga kaFarmVin. Tayo po ay nakasalukot na. Gawa ng naulan na po ang panahon natin. Ay yung ating sombrero na pandan po ay ano, masisira po yun kapag ka nababasa po. Yan, ang ganda na po ng ating ano, mga tanim ngayon. Lalo pong gumanda gawa ng umulan po. Mabilis po lumaki. Pati po sitaw natin oh. At sabi ko nga po kay mami kahapon, habang naglalagay po tayo ng pataba dito sa ating mais po, ay magtatanim po sana tayo ng mais po ngayong umaga doon sa ating kaingin po. Sabi ko po ay ano, tamang-tama at nababasa po ba. Ay kaya nga lang po ay dumating po itong ating trellis po kahapon ito oh. Di ang ating uunahin po ngayong umaga ay paglalagay po muna ng trellis po ito. Gawa ng sayang po, naamlay na po ang ating ano, mga tanim. Yan. Lalo po sa kabila. At maraming maraming salamat po sa mga nag-comment sa inyo. Na-appreciate po naman natin yun mga kaFarmVin. Sa lahat po nagko-comment, nagla-like, maraming salamat po sa inyo lahat. Suporta po. Ang sabi nga po ay sa mga comment natin ay ano, kaFarmVin, madalang ang iyong poste. Opo, madalang po ito. Ang ating inunan po muna ay malagyan po muna siyempre ng trellis. Ang ating hinahabol nga po ay yung mga naamlay na po. At ito po ay plano na po nating lagyan din po talaga ang pag-itan po, kahit po isa din eh. Yan.
Kaya lang po sa ngayon ay hindi pa po gawa ng inuuna nga po natin ay yung paglalagay po ng trellis. Kumbaga po ay utay-utay po ba. I-extra din po natin mga kaparmbin yung pangunguha po uli. Gawa ng itong ating mga nakuhang kahoy po ay ano, saktuhan laang po dito sa para mailagay yung ating trellis po. Isa pa po, yun, din eh. Gawa ng kapag kumapal nga po itong ating sitaw ay posibleng matumba. Ito po. Yan. Maraming salamat po sa mga nagko-comment po at advice po yun. Malaking tulong po sa atin yun para mapaganda po yung ating mga taniman po dito sa bukid. Yan. Bali ang ating gagawin po muna ay ano, aking re-repairin po itong mga poste natin po sa tabi. Tigkabila po yan. Gawa ng lumambot nga po ang lupa para po siya nauga. Pero ating ibubugsok lang po ng mga tatlong bugsok. Ayun po ay ilalalim na po uli. Yan. Okay na po yan. Gawa ng paghatak po ba natin. Kahapon po ako nag-repair eh. Yan, katulad po nito. Yan. Ayos na po mga kaparmbin. Nag-repair na po tayo ng mga poste natin. Okay na po. Lahat po ay ating ibinaon pa. At gawa ng lumambot nga po ang lupa ay medyo nagalaw po. Pero ngayon okay na po. Tayo po ay maglalagay ng ito po, 2 ply. Diretso na po uli, ganun po uli. At si mami po ay ano, nagluluto pa po. Tayo pinagkapilaang. At magpapakain po ng alaga natin mga baboy po. Ganun po ang gawa natin ay kapag ka sa umaga, nagkakapilaan po tayo tapos punta na po tayo dito. Pares laang po. Tatlong araw po bago dumating. Kaya ngayon lang po ulit tayo ay. Maganda po ang ating panahon at makulimlim. Hindi masyadong mainit.
Hatakin ko po muna sa padulo itong ating two-ply po. Nalagyan na po natin ng tali po, taas po at saka sa baba. Ating babatakan na po ito. Papunta doon sa dulo. Tatali lang po natin. Yan. Medyo ano lang po, alalay lang po ang batak nito. Tama lang po yung kanyang batak. Gawa ng naobserbahan po namin kapag ka nahatak po maigi, ay nataas po yung ilalim oh. Ay makakapaglagay pa rin po tayo dyan ng kahoy. Patusok po naman. Kaya ang ating gagawin ay medyo alalay lang po ang batak. Nakaapat na po tayo mga FarmVin. Yun oh. Isa, dalawa, tatlo, apat po. Pero are hindi pa po tapos, mamaya pa are. Kakain po muna tayo. Nandyan na si mami. Are po palima. Iisa na po itong hanay sa pangalawang luang po natin. Tapos sa baba na po tayo. Maglalagay po muna tayo ng poste dyan bago magsimula. Kulang pa po ay. Yeah, naganda na po. May dala po si maming pagkain natin. Almusalan po. Kanin po at pritong dilis.
Ito sinigang na hipon.
Tapos itong ano po, sinigang na hipon po. Yan, kakain po. Andyan na po si mami. Me, salamat sa pagdala.
Opo.
Kain po tayo mga FarmVin. Salo-salo na po.
Yung mga bata po, iniwanan ko din, nakain na rin.
Sinigang.
Lapit lang naman po.
Dito na ito isa.
Ginaya ko ng pagkain nila sa lamesa. Sabi ko, kain na kayo ha.
Naambon po ang ating panahon.
Nanonood ng TV ang tatlo. Mangga po, ito po yung manggang binili namin.
Para po, hinog na po pala oh. Yan po, kain po, merienda po.
Ang bilis po pala mahinog. Ano po hindi namin kinalburo.
May kanin. Kusang ano po ito. Salamat po sa pagkain.
Sarap. Sarap po kutsilyo.
Almusal merienda po. <laughs> Nagmahal na po pala yung trellis ngayon. Magkano may yung order na?
Nabot ng 400.
Nabot po ng 400. Noong dati po ay mura ata aring ano, nauna ano.
Ano eh, naka ano ng, ano tawag doon, dat mura.
Magkano?
5.5 ko ata yung binili. Shopee.
Ay, may discount po.
May butcher pati akong ginamit. Ay ngayon, wala. Walang ano, walang available na butcher.
May sablay ito ano. Ano kapag nasa lupa?
Ewan ko, testingan mo. Baon.
Sablay po ang ating ampalaya ay. Nag-order ka na uli.
Hindi sinubol. Oo.
Ilang piraso?
Nag-chat po ako dun sa ninang ko.
Ilang piraso? Ilang sachet?
Padalhan.
Anong order mong anong Galaxy o isa?
Kahit alin ka ako, basta't may ano, basta't green.
Pinamimili po ay ano, yung Galaxy at saka yung
Mestiza.
Mestiza po, dalawa yun. Pares pong F1. Sabi ko kahit ano po, basta meron. Limang sachet.
Salamat po dun sa aming ninang na mabait.
Yun nga po, sabi ko kanina.
Ano po eh, isang chat ko lang po ay pinapadala sa tricycle kahit wala pang bayad.
Ano yun? Agri-supply ano? Agri-supply po sa bayan po. Hernandez po ang ano, kanyang apelyido.
Dito. Rebecca Hernandez. Yan po yung isang chat ko lang. Pinapadala po yun sa tricycle. Yung gamot ng baboy, abono.
Mga pang-spray. Ay kahapon po si Mami lumusong, nagbayad ata ng utang.
Nagbayad po ako nung nakaraan. Ay, hindi ko po maalala yung pabili na rin. Ay, sabi ko,
Natawag po ako kahapon ay walang signal, walang naka-off, naka-ano.
chat-chat na lang ako kay Ninang at ipapadala na lang sa tricycle.
Hindi na sumagot po.
Paano ko maaabyad yung tawag mo?
Gawa ng kahapon po ay nagabid po ng aming pamangkin.
Nag-abyad ako ng pasyente.
Anak po nila bayaw po. Hinson.
Dinala ko po sa pedya. Hindi po pwede yung nanay at may maliit pong anak ay may sanggol. Ay di ako po ang ano, nusap.
Lagi po sinasamahan.
Dahon lang.
At tayo po ay nakatapos na pong kumain. Kumain na po ba kayo? Kain po muna bago magtrabaho para busog po.
Kain muna bago magtrabaho.
Huh?
Siya nagtrabaho muna bago kumain.
Ay nagkape naman kanina. Ganun po. May dala po tayong kahoy. Gawa ng lalagyan po natin yung kabila na.
Ah, si Mami, sumabit.
Hello po.
May.
Hello po.
Yan.
Bago po kasi ako makalis ng bahay, Diyos ko, ang dami.
Marami pong iniintindi kaya tayo po lagi nauna din eh. Hiwalay na po ang trabaho sa umaga eh.
Bahog na po ako ng baboy.
Para po yung mga tira-tira natin oh. Ay ating ilalagay po mamaya.
Nasaan ang gunting?
Pagsama-samahin po natin.
Papa.
Naroon ang cutter mo, may. Maglalagay po muna tayo ng poste.
Lapit-lapit na po sa katotohanan ng katapusan na rin.
Yan. Yari na po mga kaparmbin itong ating pangalawang luwang. Tapos na po. Tayo po katapos lang magkape. At biglang umulan kanina ay nagsilong po at nabasa itong maigi.
Silong po kami. Ito pala. Ang tali.
May plastic kami ay iisa. Bali ito pong pangatlong luwang natin yan. Oh, may simula na po tayo isa. Tapos ngayon ay yung pangalawa naman. Ating sisimulan na po.
Ang tataba ng mais doon sa pinagsilaban, ano?
Oo. Yan, simula na po tayo uli.
Naganda-ganda na po ang ating mais. Inuulan po ay.
Bali dito na po tayo sa baba. Nakalinya na po yan. Oh.
Ba't ba ikaw ay may bigkis?
<laughs> Parang di mabuntis.
Ha?
<laughs> Bibigkisan.
<laughs> Aray ko.
Joke lang po yun.
Ay, mali ay oh.
Ayun nga, mamaya.
Nakasuot.
Hindi, joke lang po. Aray po yung pang ano ko mamaya.
Kabitan po yun ng ano.
Dili sa GoPro po.
Aray po, gamasin ko pa.
<laughs> Hindi.
Ito na lang naman ang gamasin ko, ano?
Hinalaan po.
Ito na lang. Ay, aray po, madali na.
Bali ano po, ang ating bilang ko po kanina, kung maglalagay po ulit tayo ng poste ay nasa ano pa, yan may 1 ano yun?
Mahigit 100 pa. Ewan ko sa'yo.
144 ano, piraso po. Gawa na sa unang luwang ay 40. Tapos din eh, sa pangalawa ay 54.
Tapos 54.
54 po.
148.
148.
<laughs> Kulang ka.
Oo.
Apat.
148 po. Ay yun po ay siguro ano?
Dadagdagan pa naman po talaga namin ito ng poste. Kaya lang po namin ano ay minadali po at para makaakyat na po yung sitaw.
Sa ano na po? Mali.
Ari naman po ay hindi makakaabala dun sa Sitaw pagka ibinugsok uli.
Yan gagawin na lang po natin tatalian.
Hayaan mo na, daddy, titali ko na ito dito.
Oo. Ayan na.
Napasuot eh. Bakit yun ay nakasuot?
Maganda po ang ating panahon ngayon.
Libre po kami sa pagdidilig.
Dumating na tao po. Si mami po ay pauwi muna. May nagpapapick up po na niyog. Ay tayo po muna uli. Nasa 19 kabuo. Maigi rin po yun. Pang allowance natin yung maahinding kaunti. Yan. Padalawa na po ito dito sa pangatlong luang po. Dito po sa pangalawang luang natin, nakakadalawa laang pong mahigit ang nalalagyan po natin. Dito po siguro ay apat. Mahaba po yung isa ay. Ito naman po ay magkasing haba laang yung ano. Una po at pangatlong luang. Tatalian po natin ang ilalim. Naangat po pag hindi tinalian. Yari na po ito. Dito na lang po sa dulo.
Bali, paapat na trellis po natin. Yan po oh. At naaulan na po ang ating panahon. Magandang magtrabaho po, medyo presko po sa katawan. Hindi naman po tayo nainitan kanina. Simula umaga po ay ano ay makulimlim. Pero kung nainitan po tayo, hindi po pwede tayo magpabasa. Mapapasma po tayo. Delikado po. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating gawa. Marami pa po tayong ano ay kasunod. Wari ko po tayo ay mapapatigil po uli. Gawa ng kakaunti na po itong ating two-ply. Nagchat pa po si Mami na magpadala po uli ng kahit isang kilo po na two-ply ay wala pa po. Siguro po ay ano, bukas na uli yung ibang matitira. Tatapusin lang po natin itong tali. Maya-maya po tayo ay dyan naman po sa kaingin. Magtatanim po tayo ng mais po. Pagkakataon na po ito ay yung panahon na naulan po. Gawa ng yung ating kaingin nga po ay ano na, basang-basa na po ang lupa. Tamang-tama po yung ating pagkakadulok ng isang araw. Mataniman po natin ngayon. Mamaya. Akala ko po tayo ay titigil, ay hindi po pala. At dumating po si Mami dito, dala na yung <laughs> ating two-ply pong tali.
Tali.
Ayan, ang bilis talaga. Salamat Ninang. At isang chat laang po ay nandito na agad sa ating taniman po. Ari oh. Tapos po yung ating abono, nandun na rin po yung 1620 ay hindi nga lang po tayo makapaglagay.
Abono, dumating din.
Gawa ng ay, naulan po, sayang. Ay di, ito na po, patuloy po tayo magtatali. Ay naku po, nakwenta ko na po din ang ating paglalagyan ng 5 trellis ngayon.
Kulang pa.
Ay kulang pa rin po ng ilan yan.
Isa. Isa pa, trailer.
Mga isang trellis pa po. Ay di ang ating gagawin ay tali na lang po. Kakaunti naman na po yun. Papunta doon. Yan, dami na po ay. Nakasiyam na trellis po tayo.
10 pa lang. Ano.
Dapat po pala 10. Yung ganito kalawak, kailangan 10. Kukunin po natin yung loob. Mas maalwan. Okay na po mga FarmVin. Tatali po uli natin.
Sabi ko, ano, nagkamali si Nina.
Oh. Nang.
Ang naipadala sa akin ampalaya, iisa. Di daw niya nabasa na lima pala.
Ay.
Ay di, sabi ay sorry <laughs> na lima, hindi ko nabasa.
Mamaya uli. Bukas uli.
Hindi, ipapadala daw niya ngayon.
Ay, magpapadala po uli. <laughs> Yan ang bilis.
Ay sabi ko kay Ninong Unggok, ewan ko, kay Ninong Unggok na lang at hindi na yun iaahon din sa bahay.
Kasi nakapila kaya? Ayo. Doon lang po sa sentro. Sa
Masarap po ng may gayong nagtitiwala sa amin. Ay, bakit binabatak mo?
<laughs> hindi pa pala yun.
<laughs> Tayo. Hindi pa naman alpas ang ilalim.
Oo.
Kababayad ko lang kahapon. Nangungutang na uli. Yan, yan.
Paglusong po uli ang bayad.
Pag naabinta na po ng talong, o, di mababayaran ko. <laughs> Mga dalawang harvest ay bayad ang utang.
Abay, nakailan nga ba yung talong? Hindi namin ah.
Ah, naka 83 kilos po pala yung talong natin noong isang araw.
Ay, mahigit?
Ay, mahigit at may binigyan pa ako.
Oo.
Pero 83 po yung napabenta.
Sila paring Andy po, tsaka sila ina, nagbibigyan po natin, tsaka sila Bayaw. Bukod pa po yung bigan.
83 po ang aking naibenta. Tapos, ang nakakatuwa ka po dyan, habang ako'y nagre-repack, ay may mga nachat ng nabili na 10 kilo at paninda daw po nila. Tapos, kanina po, nagchat na naman yung nagdala sa mina. Sa minahan. At kung may harvest daw po yung magdadala uli sa mina. Kulang, kulang po ang ating talong. Nakakatuwa naman po at ano, dito lang sa amin ay nauubos na. Kinukulang pa sila. Ang sarap po magtanim na magtanim pag gayon ang produkto laging ubos.
Lalagyan ko pa ng kahoy.
Alin?
Yan.
Ah, oo.